Bade Aldaba Santos, para sa kapistahan ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario, care of Brother Elano Galvez at mga deboto, Raisa Puente, Puente Sariol, Rosario, Rosauro Ileto Villacorte, Eileen Berino Carvajal, Mary Ann Carigo and family, Jason and Diane Parulan, Elena Lim and family. Natatanging kahilingan nila Emmanuel Carlo Villacorte, Rolando Boy Reyes, Arlene Ligaspi, Marie Pichi Bravo, Judy Vidal, Mary Ann Domingo Sumaway, Elizabeth Sumaway, Angeline Garma, Eileen Carvajal, at Rica Concepcion. Sa nagdiriwang ng kaarawan, Tito Ilano Galvez at Engineer Godofredo Galvez. At and, sa nagdiriwang pa rin po ng kaarawan, Andrew Jimenez. Maagang pagaling, Erlinda Padilla, John Constancia, at Rocio Salaw. Para sa At maagang pagaling pa rin po ni Concepcion de la Puente. Para sa kapayapaan ng kaluluwa nila, Restituto Legaspi, Ray Santiago Bailon, Herminio Roberto, Wilfredo at Alfredo Teodoro, Francisco Magbitang, Mario Erlinda Anthony, at Jose Miller, Miller Balbeo, Olivia Berayo, Victoriano Galang, Edgardo Samaniego, Seferino at Maria Villafuerte, Susan Dacanay, Maria de los Angeles Martinez, Angel Santa Ana, Michael Jordan Bade, Doctor Pablo Geronimo, Jolita de la Cruz, Mariano Renato Segu- at Segundo Paulino, Narcisa Bulanadi, Eduardo Calado, Marian Tulado, Carlos Bernardo, Norberto Maria Belen at Fidel Ber- Berino, Pilimon at Leonida de Guzman, Ruel Huson, Cesar Mendoza, Aniceto Saturnina, Epipania, Feliciano, at Jaime Bernardo, Gloria de Leon, Rosario, at Estelita Santa Ana, Angel Santa Ana, Enrique, Josephine, Jul-, Julia, ano? Julita, Nisar, Ali-, at Alejandro Rabadon, Danilo Cruz at Teresita Cruz. Pasasalamat pa rin po nila Ramon at John Paul at pamilya, Boy at Chita Reyes at pamilya, Pacubas Family, Leon Serrano at pamilya, Eagle Cement Corporation, Doktora Flerida Ileto at Melania Villacorte. Natatanging kahilingan nina former Mayor Carla Galvez Tan, Herminio Terdi at Natividad Rivera, Felicitas Rivera, Yumir Elvin Sia, Erin at Lala Francis, Lara Francisco, Alan Arvin Binuya, Leonie Galvez, Leila Francisco, Bill Benedictan, Ani Santos Payumo, at Cyrene Joy Vidal. Para sa kagalingan nina Darrell Jaden Samson, Ray at Noli Francisco, Remedios Carion, Annie Ortiz, Joel De Jesus, Erlinda Legaspi, Art at Beth Palarca, at Juliet Heron. Kapayapaan ng kaluluwa nina Andres Senior, Andres Junior, Josefina, Norma at Rogelio Villanueva, Pedro Serrano, Alice Villacorta, Francisco Magbitang, Tomas Magluno, Reme-, Remigio Correa, Santiago at Leonardo Ricafort, Rolando Ileto, Sonia Santos, Los Beminda Villacorte, Milagros Aladin, Maria at Benito Senior, Benito Junior Villacorte, Cheris Jean Mercado, Ricardo, Rosalia, Lu-, at Lolita, at Marian, Mariano at Estelita, Rem-, Herminio Rige-, Rivera Senior, Mary Grace Calanga, Norminda Correa, Roberto Trillana, Maximiliano Ligaya, Percival Gerardo, at Jerwin Francisco, Pacifico Senior, Pacifico Junior, Rosario, at Chino Palarca, at para sa lahat ng kaluluwa sa Purgatorio. Para pa rin po sa nagdiriwang ng kaarawan, Sister Beth Sureta. Para pa rin po sa nagdiriwang ng kaarawan, Cleo de Guzman Gamboa.
Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos
at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya
Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo hanggang sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Papuri sa Diyos sa kaitaasan.
At sa lupa'y kapayapaan sa mga taong
kinalulugdan niya.
Pinupuri ka namin,
dinarangal ka namin,
sinasamba ka
namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesukristo, bugtong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama, Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang ang Hesukristo ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Manalangin tayo. Iyuko po natin ang ating ulot, magdasal tayo ng taimtim. Ipagdasal natin ang ating mga mahal sa buhay, silang mga may sakit at karamdaman, at silang humihingi ng ating dasal.
Ama naming makapangyarihan, kasihan mo kami ng iyong pagmamahal upang kaming nakabatid sa pagbabalita ng anghel tungkol sa pagkakatawang tao ng anak mo ay makapakinabang sa kanyang pagpapakasakit at pagkamatay sa krus. Sa pagsapit namin sa pagkabuhay niya sa langit, sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Ang salita ng Diyos mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galacia. Mga kapatid, nagtataka ako kung bakit kay dali ninyong tinalikdan ang Diyos na tumawag sa inyo sa pamamagitan ng pag-ibig ni Kristo at bumaling kayo sa ibang mabuting balita. Ang totoo'y walang ibang mabuting balita, lamang may mga nanliligalig sa inyo at nagsisikap na baguhin ang mabuting balita tungkol kay Kristo. Maging kami o isang anghel man mula sa langit ang marangal sa inyo ng iba kaysa mabuting balitang ipinangaral namin. Pakasumpain siya. Sinabi na namin at inuulit ko, kung may mangaral sa inyo ng iba kaysa mabuting balitang tinanggap ninyo, pakasumpain siya. Ngayon, nangangahulugan bang ang hinahangad ko'y papuri ng tao? Hindi. Ang papuri ng Diyos ang hinahangad ko. Sinisikap ko bang magbigay lugod sa tao? Kung iyan lamang ang hangad ko, hindi na sana ako naging alipin ni Kristo. Ibig kong malaman ninyo, mga kapatid, na hindi katha ng tao ang mabuting balitang ipinangaral ko. Hindi ko ito tinanggap mula sa tao, ni itinuro sa akin ng tao. Si Jesucristo ang nagpahayag nito sa akin. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Pangako ng poon natin, lagi nating gunitain.
Pangako ng poon natin, lagi nating gunitain.
Buong puso siyang pasalamatan, aking pupurihin sa gitna ng bayan, kasama ng mga lingkod na hinirang. Napakadakila ang gawa ng Diyos.
Pinananabikan ng lahat ng lingkod.
Pangako ng poon natin, lagi nating gunitain.
Ang gawa ng Diyos, matuwid at tapat, at maasahan lahat niyang batas. Ito ay lalagi at di magwawakas, pagkat ang saligay totoo't matapat.
Pangako ng poon natin, lagi nating gunitain.
Kaligtasay dulot sa mga hinirang, may ipinangakong walang hanggang tipan. Banal at dakila ang kanyang pangalan, at pupurihin pa magpakailanman.
Pangako ng poon natin, lagi nating gunitain.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia.
Bagong utos ani Kristo, mag-ibigan sana kayo katulad ng pag-ibig ko.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang uh, mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nung panahong iyon, may isang eskribang lumapit kay Jesus upang siya'y subukin. Guro, anya, ano ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan? Sumagot si Jesus, ano ang nasusulat sa kasulatan? Ano ang nababasa mo roon? Tugon niya.
Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buo mong puso, ng buo mong kaluluwa, ng buo mong lakas, at ng uh, buo mong pag-iisip. At ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Tama ang sagot mo, wika ni Jesus. Gawin mo yan at uh, mabubuhay ka.